Guys, today's mini vlog ay magluluto tayo ng arroz caldo. Uh, bali, ang gamit natin ay chicken feet. Ayan. Konti lang ang lulutuin ko para isang kainan lang. Initin natin yung kawali. Pag mainit na, ilagay ang mantika. Ayan. Painitin lang natin ng kaunti ang mantika. Tapos magigisa na tayo ng bawang, sibuyas at luya. Ayan guys, mainit na ang ating mantika. I- ilagay na natin ang ating bawang. Igisa natin yung bawang. Konti lang ang bali lulutuin ko kasi para mamaya iba naman ang lulutuin ko. Tapos isunod na natin ang ating sibuyas. Ayan. Isunod na rin natin ang ating luya. Nadami. Ayan. Igisa lang. Ayan. Isunod na rin natin ang ating chicken feet. Bali, pitong piraso lang pala to. Kasi ako lang naman ang kakain yan. Ayan. Ibali, ano lang natin. Igisa lang natin siya sa bawang, sibuyas, at saka luya. Ayan. Lagay, lagay na rin natin ang ating uh, black pepper, ground black pepper.
Lagay na rin natin ang ating chicken, chicken cubes. Pwede kayong maglagay nito kung wala kayong chicken broth. Yan ang ilagay nyo. Isang chicken, isang chicken cubes, tapos tubig. Yan, palambutin natin ang ating ang ating paa ng manok. Palambutin muna natin ng konti. Ayan. Ayan. I'll be right back, guys. Palambutin muna natin ang ating uh, paa ng manok. Ayan. Bye! Ayan, malapit nang maluto. Ilagay na natin ang ating kasubha. Ayan. Haluin lang natin siya ng haluin. At malapit na itong maluto. Konting ano na lang, halo. Yan lang ang aking ano, tanghalian for today. Almusal at tanghalian na pala to. Pinaghalo. Late na nga, mag-aalas dos na eh. Ayan guys, luto na ang ating Arroz caldo. Ang ating ano nilagay ay paa ng manok. Ayan. O, di ba? Ito na siya. Kain na tayo, guys. Bon appetit! Ayan, guys. Konti lang inilagay ko. Ayan. Yummy, yummy.